Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Magandang araw, narito ang Balitang Negosyo at Kalakalan. Inaasahang patuloy na lalago ang ekonomiya ng Pilipinas at magre-recover mula sa pandemya ayon kay Finance Secretary Benjamin Diokno. Kumpiyansa rin si Diokno na makakamit ang economic growth target para sa taong kasalukuyan. Sa ginanap na Pilipinas Conference 2023, iniulat ni Diokno na nakapagtala ang ekonomiya ng Pilipinas ng pinakamalakas na third quarter growth sa rehiyon na nasa 5.9%. Ito ang nagtulak sa gross domestic product o GDP expansion ng bansa sa first three quarter ng 2023 sa 5.5%, mas mabilis pa sa China, Indonesia, Vietnam, Malaysia at Singapore. Ayon sa Finance Chief, layunin ng Administrasyong Marcos Jr. na makamit ang macroeconomic stability at fiscal stability sa pamamagitan ng implementasyon ng kauna-unahang Medium-Term Fiscal Framework o MTFF ng bansa. Ilan sa pangunahing reforma na isinusulong ng Department of Finance o DOF na nakasaad sa MTFF, ang Real Property Valuation and Assessment Reform Bill, Passive Income and Financial Intermediaries Taxation Bill, at Value-Added Tax o VAT sa digital services. Itinutulak din ng DOF ang pagpasa ng panukalang pagbubuwis sa sweetened beverages at junk food, excise tax sa single-use plastics, motor vehicle road users tax, at rationalization ng mining fiscal regime ng bansa.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Nakatakdang maglabas ng Executive Order o EO na magpapabilis ng pagproseso ng mga lisensya, permit at iba pang rekisitos para sa Infrastructure Flagship Projects o IFP sa katapusan ng taon ayon sa opisyal ng National Economic and Development o NEDA. Paglalahad ni NEDA Undersecretary Joseph Capuno sa sidelines ng Pilipinas Conference 2023, nasa tanggapan na ng Pangulo ang EO at inaasahang malalagdaan na ito. Ani Capuno, pabibilisin ng EO ang approval ng mga proyekto na dumaan na sa NEDA Board at bahagi na ng infrastructure flagship projects. Nakasaad sa EO na lahat ng government offices, agencies at instrumentalities, kasama na ang LGUs, ay kinakailangang mag-streamline ng standard procedure at requirements para sa IFPs. Magiging applicable ang mga pinasimpleng rekisito sa parehong pending at bagong aplikasyon sa NEDA Board-approved IFPs list at updated IFP list. Paliwanag ni Capuno, isinusulong ng hakbanging ito ang whole-of-government approach sa pamamagitan ng pagbibigay direktiba sa national government agencies na i-automate at i-computerize na ang kanilang databases.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Nais ni Department of Trade and Industry o DTI Secretary Alfredo Pascual na magkaroon ng mas maraming halal champions sa Pilipinas upang ipagpatuloy ang layo ng bansa na maging most halal-friendly trade and investment destination sa Asia-Pacific region. Paliwanag ni Pascual, kabilang sa mga halal champions ang enterprises o individual na namamayagpag sa industriya ng halal, lokal man o global. Anya, makatutulong sa bansa ang mga halal champions upang makamit ang target para sa lokal na industriya ng halal na lumaki ito sa 230 bilyong piso na trade at investments. Makalilikha ito ng 120,000 trabaho sa susunod na 5 taon. Nagpapatupad na ang pamahalaan, ani Pascual, ng mga batas na lumilikha ng mas investor-friendly na bansa, kabilang narito ang mga Muslims investors mula sa ibang bansa. Ito ang Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises o CREATE Law, Amendments to the Foreign Investment Act at Public Service Act and Retail Trade Liberalization Act. Dagdag ni Pascual, ilalabas na rin ang Philippine Halal Industry Development Plan, isang national strategy sa trade and investment at jobs creation targets.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
At yan ang ating balitang negosyo at kalakalan. Ito si Bea Gaza para sa Radyo Pilipinas World Service.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.